Hi guys! So, mag-login tayo sa ESFF. Uh, nyo yung user ID nyo, tsaka yung password. And wait tayo. Tsaka, click yung Amen. Generate PRN. piliin nyo na yung generate PRN tsaka next pagkatapos nyo yung generate PRN may makikita kayo doon guys ayan yung contribution ko generate PRN Generate, generate PRN. Re-create nyo yan. Re-create nyo yan. Kaya natin guys. Kasi subang looting. Ayan na guys. May Mem membership type. Ayan. Sa so akin kasi naka-voluntary. Voluntary lang po ako. Ayan. Tapos, kung magkano yung babayaran mo. Yan. Yan yung mga amount na gusto mong kung gusto mong bayaran. Ayan. Ano yung 1,000 yan, na yung 560. yun yung pinakamababa. So, ako, I choose 2,000 2,000 2,000 2,000 2,000 2,000 2,000 yun yung pinili ko. Nakadepende na sa inyo kung ilan yung ibabayad niyo Tapos yun. May ano doon, PRN, PRN account. Tapos, punta kayo sa Chicas. Ayan. Tapos, click nyo yung bills. P-bills. Tsaka, click nyo yung government. Government. Tapos, hahanapin nyo yung saan yung SSS search nyo, uh, search so, Hanapin nyo yung SSS contribution. So, ayan na guys. Kung ano yung napili nyo doon, yun yung itatype nyo. Ayan. Example ko lang yung guys, yung ano, ito yung pinakaunang ano ko guys. Yung binayaran ko po, po dyan is 1,050 pesos yung pinakita ko kanina, example ko, na ko yun sa inyo. Tapos ayun, click mo yung voluntary contribution. Yan ay naka-PR in yun. Naka inyo. Tapos email address nyo. Ganon. Tapos nun. Next. Click next guys. Tapos ayun, i-insure ko. Sure take, uh, yung sa akin, no, just be bill. Kasi kailangan ko lang magbayad sa SSS for voluntary. So, kinlake ko yung no, just pwede lang yung ano ka. Kinlake tiyan. Ayan. Tapos, ayan na guys. Nakapagbayad na tayo ng contribution natin sa SSS. Ganyan na. Ayan guys. Confirm. Confirm nyo. Click Confirm. loading kasi. So, ayan na. May ano siya. May face siya na 8 pesos. 8 pesos. Ayan, payment received. Okay na. Receipt save. It's okay, saved ko yung receipt ko. Ayan. And pumunta ako sa ano, sa ECCS ko. Chinect ko kung pumasok na ba yung binayad ko. So ayan guys, pumasok na siya. Ang bilis lang ko pumasok. So ganun lang ko mag